Good morning, guys. So, mm, dahil medyo maulan ngayon, for sure baka maulan din. Yung ako bata, lagi na lang may bagyo. So, pupunta muna ako dun sa kabilang village, dun sa bahay ng ate ko. Kasi nga, kasi tagal na ako, di na, hindi ko na nakikita yung mga aso ko. Minsan ko lang kasi binibisita doon. Pag maghatid ako minsan ng mga pagkain. So, ang gagawin ko, pupunta muna ako saglit doon kasi medyo maulan-ulan pa naman.
Kaya medyo haggard si bakla dahil nagpamassage ako kagabi. So, kailangan ko talaga mag long video dahil nga syempre kailangan required talaga sa mga ganitong pagbabablog. So, minsan kailangan talaga nating mag long video. So, ito na, maglo-long video na tayo para hindi ta, para sundin natin yung mga instruction. Kaya, so pupunta na tayo sa bahay ng ate ko para tingnan ko yung mga baby ponytails ko. Char, parang flood control lang.
Ulan ngayon. Sobrang maulan ngayon. Talagang may bagyo na naman siguro. Kaya ingat kayo lahat dyan, guys. Dahil medyo, nako, laging tag-ulan talaga. Kaya, ano, kailangan talagang mag-ingat tayong lahat. Tingnan nyo guys, napakalakas ng, oh, lakas ng ambon dito. Sobrang lakas ng ambon. What? Na ako ng village. Ito yung village namin. Medyo secure talaga siya. Ayan. Naka-guard siya.
Guys, okay. Dahil malapit na tayo sa bahay, baler ng ate ko. Guys. Magano na yung mga aso. Ayan. Ito yung anilang aso na golden retriever yan, guys. Napakabait yan, guys. Golden retriever yan. Yan yung aso nila dito. Yung mga baby ponytails. Hello, mga baby ko! Ah, namiss si mami? Namiss si mami? Namiss si mami? Namiss si mami? Yung mga baby ponytails ko. Hmm, laki-laki nyo na agad ah. Sabi, mm, halika nga dito. Ito guys. Halika, halika dito, dali. Milo! Ayan guys. Ito si Chloe, ang aking baby. Ang laki-laki niya na. Halika dali, Milo! Eh, Milo, halika dali! Ah, mga anak ko! Milo! Mm, mm, mm. Halika dali! Milo! Halika na! Dali! Halika. Ayan, ito si Milo. Ito naman yung anak, yung isang aso ko. Yan. Mm, cute-cute na prebuyag. Ang lalaki nyo na. Ay, ay. Ay, ah. Chloe. Oh, Chloe, Chloe, Chloe. Milo, halika dito, dali kay mami. Dali, halika dito. Halika. Oh, oh, oh. Nagpapaanong mga anak ko, ha? Namiss you si mami. Namiss si mami. Milo! Halika! Yan ang aking mga ponytails, baby ponytails sa aking mga anak ko. Nalab na love ko. Mm. Nalab na love si mami yan. Love na si mami. Love na love si mami. Love na love si mami yan. Ito napakasweet talaga to sa akin, guys. Kasi itong una naging aso ko. Si Chloe. Mm. Halika tayo. Asa na si Milo? Asa si Milo? Hmm? <laughs> Diba? Purya buyag. Purya buyag, purya buyag ang baby ko. Purya buyag, mm, purya buyag ang baby ko. Ah. Ha? Tagal busy si mami. Tagal na mami yung bumalik. Busy lagi, ha? Babu! So, uh, abangan nyo ang aking mga next vlog. So much and more power. God bless.